Magpahanggang ngayon ay ramdam pa din ang kilig at suporta ng publiko sa ginawang pagpapakatotoo ni Klarisse de Guzman sa loob ng bahay ni Kuya sa rebelasyong isa siyang bisexual. At kasabay nga ng pag-amin niyang ito ay ang pagpapakilala niya sa longtime partner na si Trina. Ating lubos na kilalanin ang babaeng nagpapatibok ngayon sa puso ni Klarisse, si Trina Rey. The Philippines Showbiz List presents Sino si Trina Rey, ang partner ni Klarisse de Guzman. Nagmula sa United Arab Emirates at kasalukuyang naninirahan sa Antipolo, Rizal, si Christina Trina Rey, na isa ring loud and proud bisexual, ay isinilang noong July 5, 1997. Kung pagbabasihan ang kanyang social media accounts, katulad ng relasyon nila ni Klarisse, naroon din ang tila pagiging low-key ni Trina sa pagbabahagi ng ilang ganap sa kanyang personal na buhay. Ganun pa man, hindi maipagkakaila ang taglay na ganda ng 27-year-old model na tila naroon ang pagmamahal sa karagatan sa kanyang beach photos. Tunay na isang certified bikini babe si Trina na kaya ding makipagsabayan sa ilang celebrities. Kapansin-pansin ang pagkahilig sa pagta-travel bukod sa ilang nature trip. Ready din sa ilang adventure si Trina sa ibang panig ng mundo. Ilan sa mga bakasyon niyang ito ay sa France, Switzerland at Thailand. Samantala bilang isang modelo, ilang photoshoot projects na din ang ginawa ni Trina at isa nga sa mga proyekto niya ay sa kilalang Filipino beauty and cosmetics brand na Brilliant Skin Essentials. Patungkol naman sa kanyang future plans, naibahagi ni Trina sa isang interview na more on investments. Bago nga raw siya tumuntong sa edad na 30, ay gusto niya magkaroon na ng mga negosyo at ang tungkol sa bagay na ito ay naibahagi na din daw niya kay Klarisse. Sa katunayan, bago pumasok sa PBB house si Klarisse, ayon kay Trina, sinabihan niya itong mag-iipon din siya ng pera at sa paglabas nito ay magtutulungan daw sila sa pagtatayo ng negosyo. Samantala, hindi naman katakataka kung bakit kaibig-ibig ang isang Trina Rey na bukod sa gandang taglay ay naroon ang kabutihan ng puso na ayon nga kay Klarisse, ito ang talagang isa sa nakakaalalay sa kanya. Nariyan ang magandang samahan at closeness ni Trina sa pamilya ni Klarisse, partikular na sa ina ng partner. Sa katunayan, kampante si Klarisse sa desisyon niyang paglahok sa PBB dahil alam niyang kahit wala muna siya sa tabi ng ina ay nariyan naman si Trina para mag-asikaso kung saan ito din ang sumasama sa pagdadialysis. Sa kanyang social media post, ibinida ni Trina ang mga larawang kuha sa Big Brother house kasama ang ina ni Klarisse. Sa mensahe, sinabi ni Trina na hindi niya inaasahan na ang unang litrato na makukuha niya sa PBB house ay kasama ito. Dito binanggit niya ang malaking pasasalamat sa lahat ng bagay na ipinakita sa kanya ng kanyang Tita Nobs. Ayon pa kay Trina, pinahahalagahan niya ang pagtanggap, pagmamahal at pagpapala na natamo niya mula rito. Para sa kanya, ang mga pangyayari sa araw na yon ay magiging isang alaala na hindi malilimutan. Kaugnay nito sa isang kamakailang panayam, binigyang diin din ng ina ni Klarisse ang kabaitan ni Trina na anya higit pa sa isang tunay na anak kung magmahal.
Ayon pa kay Mami Snobby, nang ipakilala sa kanilang pamilya si Trina, ay magaan na agad ang kanilang loob rito na tinuring din sila bilang tunay na magulang. Sa katunayan, nang magkasakit sila mag-asawa hanggang sa pumanaw ang mister, ay naroon daw si Trina upang alagaan sila. Mula sa pagpapaligo hanggang sa pagpapakain. Ayon pa kay Mami Snobby, wala itong arte at hindi sila pinandidirihan ni Trina. Kahit magkalat pa man daw sila ng dumi, ay ito mismo ang naglilinis. Kaya naman laking pasalamat daw niya sa kabaitan ni Trina na mula simula ay hindi nagbago ng pakikitungo, bagkus ay lalo pang lumalim ang pagmamahal sa kanila at ganoon din sila rito na hinirita niya sa pagtawag na kanyang manugang. A proud partner to Klarisse. Sa pagiging bukas ni Klarisse sa 4 na taong relasyon nila ni Trina, marami nga ang naghalongkat sa kanilang espesyal na ugnayan at sa kung paanong naitago ito ng ganoon katagal sa publiko. Kung babalikan ang ilan sa kanilang interaksyon, mapapansin na taong 2021 pa nagsimula ang pasimple nilang pag-out sa kanilang relasyon na kinakikiligan ngayon online. Bagamat tahimik, bakas ang pagiging proud ni Trina noon pa man kay Klarisse. Sa Instagram post niya noong February 21, 2021, nagpasalamat siya sa natanggap na bouquet of flowers at gitara. Bagamat walang binanggit si Trina kung sino ang nagbigay nito sa kanya, alam na galing ito kay Klarisse dahil sa iniwan nitong komento na heart at flying kiss emoji. Nasundan pa nga ang pagbibidang ito ni Trina sa kanyang sunod-sunod na Facebook post, lalo na noong panahong nakipaglaban si Klarisse sa Your Face Sounds Familiar, kung saan siya ang tinanghal na kampiyon. Naroon ang all-out support sa simpleng paraan. Ang suporta ng partner ay palagi namang pinahahalagahan ni Klarisse sa pamamagitan ng pag-iiwan ng mensahe sa mga post nito. Ramdam na noon pa man ay talagang mahal na mahal na nila ang isa't isa at naghihintay lang ng tamang pagkakataon upang tuluyan itong ibahagi sa lahat. Sa katunayan, pagkatapos na ipalabas ang PBB episode ng pag-amin ni Klarisse sa kanilang relasyon, ay nag-post kaagad ng mensahe si Trina sa kanyang Facebook account sa pagsasabing, "I am proud of you. I'm always here, always. I'll wait you here sa outside world. Love wins." Sa kanya namang Facebook story, ibinahagi ni Trina ang ilan sa mga bumati sa kanila ng partner na si Klarisse. Ipinaramdam niya sa netizens ang taos-puso niyang suporta kay Klarisse na sinabing balikuman o tuwid, sadyang yan ang mundo at walang mali sa partner. Nakiusap din si Trina, sana ay patuloy pa rin suportahan ng publiko si Klarisse sa PBB ngayong umamin na ito sa totoo niyang sexualidad. Tila nasa cloud 9 pa din si Trina na hindi nagpaawat sa pagbibida sa relasyon nila ni Klarisse. Sa panibago niyang Facebook post, tuluyan na nga niya itong pinagsigawan na magbahagi siya ng larawan kasama si Klarisse sa may caption na "God's timing is perfect." Sa mensahe ni Trina, ipinahayag niya kanyang taos-pusong pasasalamat sa lahat ng mga tao na sumuporta kay Klarisse, lalo na sa kanilang pamilya at mga pinakamalalapit na kaibigan.
Ayon kay Trina, hindi naramdaman ng kanilang pamilya na sila ay isang pagkakamali. Bagkus ay patuloy silang tinulungan at minahal. Ipinagpapasalamat din niya ang mga pinakamalalapit na tao sa kanilang buhay na nagbibigay ng lakas at encouragement sa bawat hakbang na ginagawa nila. Lalo na sa mga supporters ni Klarisse na mula sa simula hanggang ngayon ay patuloy na nagtangkilik at nagbigay ng pagmamahal sa kanya. Sa mga bagong taga-suporta, nagpapasalamat si Trina sa kanilang pagtanggap kay Klarisse at binigyang diin na nakakataba ng puso ang pagmamahal na natanggap nila mula sa mga ito. Pinuri din ni Trina si Klarisse at sinabi na karapat-dapat ito sa kalayaan, kapayapaan, pagmamahal at respeto. Inamin niyang hindi naging madali ang mga pinagdaanan nila, ngunit proud siya sa kung anong narating ni Klarisse. Binanggit din ni Trina na sa kabila ng mga hindi pagkakaunawaan ng ibang tao, mas dumami naman ang mga nagmamahal kay Klarisse at patuloy siyang ipinagmamalaki. Sa huli, nagpaabot siya ng pagmamahal at pagpapahalaga kay Klarisse at sinabing miss na niya ito. Binigyang diin din ni Trina na anuman ang mangyari, si Klarisse ang kanyang big winner at patuloy na ipinagmamalaki. The Love Story. Sa isang kamakailang interview, nagbahagi ng ilang detalye si Trina patungkol sa kanilang relasyon. Sa tanong kung ano ang naramdaman o naging reaksyon ng aminin na sa wakas ni Klarisse ang tungkol sa kanila on national TV. Ayon kay Trina, naiyak siya nang mapanood ang naturang episode. Super proud nga raw siya dahil finally, naibigay na kay Klarisse ang freedom na hinihintay nito after so many years. Nang matanong si Trina kung planado ba ang pagsasapubliko ni Klarisse ang tungkol sa kanila, anya, napag-usapan nila ito pero wala nga raw siyang ideya kung totally na pag-out nito at kabilang na nga riyan ang kanilang relasyon. Ayon pa kay Trina, naroon na nga raw siya sa punto na parang okay na sa kanya na tagulang ang relationship nila ni Klarisse na sa parehong tanggap naman daw sila ng kanilang mga pamilya at iyon anya ang pinakamahalaga. At sa tuluyang pag-amin ni Klarisse, sa tingin raw ni Trina ay pagod at nahihirapan na din itong magtago. At sa kung paano sila nagkakilala ni Klarisse, naibahagi ni Trina na nagsimula ang lahat sa Instagram. Wala nga raw talaga silang mutual friends. Balik na raw ni Trina, nag-umpisa ito noong 2020 sa kasagsagan ng pandemya kung saan ay nag-message sa kanya si Klarisse ng isang fire emoji. Aminadong nagulat at napatanong pa daw si Trina kung totoo bang ang singer na si Klarisse ang nagpadala ng mensahe sa kanya. Mula rito ay nasundan pa nga ang palitan nila ng mensahe online hanggang sa magdesisyong magkita ng personal at naging official couple noong 2021. Sa pinasok na relasyon, inamin din ni Trina na nasubok sila as a partner at hindi anya ito naging madali sa simula. Katulad na lamang na paglabas-labas na sa public place na hindi mapaghahalata ang may espesyal silang ugnayan. Pero sa ngayon, anya, happy si Trina na nalagpasan nila yon at parehas na silang focus ni Klarisse sa growth ng bawat isa. Ngayon ilabas na nga ang tungkol sa kanila, ayon kay Trina, naramdaman niyang mas naging buo na din ang kanyang pagkatao sa pagiging malaya ni Klarisse sa kanyang sexualidad.
Pero muling giniit ni Trina na talagang kontento na siya na hindi sila mag-out ni Klarisse. Hindi nga raw ito naging problema sa kanya dahil sa labis na pagmamahal at suporta na natatanggap nila sa kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Bukod pa rito, ay naiintindihan din daw niya na magkaiba sila ni Klarisse, lalo na pagdating sa career nito bilang mang-aawit. Bagamat sapat na para kay Trina ang ganong setup ng kanilang relasyon, alam niya raw na God's perfect timing ang nangyayari ngayon. At sa pananatili ni Klarisse sa PBB, natutuwa nga raw si Trina na nakikita ng mga tao ang tunay na side ng partner na talagang makulit ito. At kung sa tingin ba niya ay mapapabilang ito sa Big Four, ayon kay Trina, malakas ang tiwala niya na magtatagumpay ito, pero binigyang diin niya na anuman ang mangyari, si Klarisse pa din ang kanilang big winner.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!